Dati-rati, tatlumpung minuto hanggang isang oras ang paghihintay ng mga pasahero ng jeep sa Barangay Camp four ng kanilang masasakyan papuntang Baguio City. Pero sa pagsasara ng Kennon Road noong linggo September eight, naging dalawang oras na ito.
Ngayon lang ako nagka, ano, pila dito mahaba. Pero bihira naman.
Ang mga sasakyan matatagalan ding makadaan sa kahabaan ng Camp six sa Kennon Road dahil sa ginagawang pagbubuhos ng semento sa magiging bubong ng itinatayong rockshed. Dahil dito, mas mapapadali ang trabaho sa nasabing rockshed.
Uh, sabi ng uh, assistant engineer nila kanina, uh, nagbuo sila ng Lunes, Monday, uh, Tuesday, Wednesday, natapos, sa, natapos ng Wednesday yung buhos nila. Ang uh, yung nabuhos nila twenty-two meters. Uh, yun ang sabi ng assistant engineer kanina.
Kakaunti pa lang ito kumpara sa haba ng rockshed na one hundred fifty-two meters. Pero pagtitiyak ng Department of Public Works and Highways sa barangay, malapit na nila itong matapos. Target ito matapos ngayong buwan ng Setyembre, pero mukhang aabutin pa ito sa buwan ng Disyembre.
Yung mga nagtatrabaho dito sa rockshed, sabi nila baka hanggang, hanggang December matatapos itong rockshed.
Sabi ng engineer kanina, uh, ang dapat uh, natapos ito ngayong matatapos ito ngayong September, pero sa nagdaan na sama ng panahon daw, eh, eh yung, pan, nung panahon nag-ulan-ulan at saka hindi nila na kuwan yung trabaho, hindi nila na kumpleto yung pagtrabaho kasi maulan, hindi sila mag, magawa yung pag-welding. Kaya ang sabi ng engineer kanina, uh, hihingi sila ng extension hanggang December.
Nananatili namang sarado pa rin ang kalsada hanggang sa ngayon.
Itong Kennon Road, meron tayong road slip doon between uh, Camp two and Camp three. No? So, inaayos nila. Uh, anyway, uh, we're waiting for advice from from the D P W H kung pwede nang, ang balak nila kasi mag-open ng isang, isang uh, one-way lane. So, hinihintay namin. For the meantime, uh, wala pa namang advice sa akin na pwede nang i-open.
And kung makikita nyo yung pinagawa nating rock shed, hindi pa siya tapos eh. Pero pag natapos siya, parang Marcos na siya, para ka na may tunnel eh. That is rock shed uh, para maging safe po yung daanan.
Sa ngayon ay kailangan pang mag-antay ng D P W H ng dalawampu't walong araw bago nila maituloy ang pagbubuhos sa ginagawang roofing ng rockshed. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.